Kaartehan lang daw yung paggawa ng mga BentoBaon, di naman daw kailangan at para daw sa mga nanay na walang mga ginagawa. Actually, nagulat ako nung nabasa ko to kasi baon na lang, may basher pa rin. Abaw! Pero share ko sa inyo kung ano ba yung reason kung bakit kami nag-start ng mga BentoBaon ni Kitty. Medyo maselan kasi si Kitty sa pagkain and na-notice ko na kapag cutesy-cutesy or kahit nakabilog lang yung rice, marami siyang nakakain. Kaya rin talaga chinatsaga natin. Sabi rin pala sa comments na tamang disiplina lang daw ang kailangan. Hindi naman ibig sabihin na picky eater ang bata, wala nang disiplina. Halos lahat naman yata ng mga bata nagdadaan doon pero na-outgrow din naman nila eventually. Nakakasad din pala makabasa ng mga comments na hanger lang daw or sinturon ng katapat, kakain na daw yan ng maayos. Ayaw rin naman natin na magkaroon ng trauma yung bata sa pagkain. May mga ibang ways naman kung paano natin sila mas mapapakain na hindi sila tinatakot or sinasaktan. Yun din talaga yung reason kung bakit nag-start yung BentoBaon journey namin.
Hi, sweetie!
Anyway, wala rin naman akong pinipilit na dapat lahat tayo ganito magbaon. Nag-share lang naman kami ng experiences and baka merong mga ibang mommies na may picky eaters din na makarelate and maging effective din sa kanila yung mga ginagawa namin. Kaya natin sinishare.
Ay, wait. Pwede sunduin muna natin si Daddy?
Daddy!
Hi! I missed you. Oh, may kiss pa.
Anyway, napansin ko rin pala na puro a day in my life yung mga vlogs natin. So ito, a night in my life naman. Itong mga nakikita nyo ngayon, ito yung typical na nangyayari sa amin sa gabi. Sa totoo lang, medyo na-trigger ako dun sa comment na para daw sa mga nanay na walang ginagawa. Ang dami-dami kaya na ginagawa dito sa bahay, hindi nauubos. But anyways, heto tayo, nililinis natin yung kitchen since nagluto nga tayo at matilamsik. Tapos habang nagki-clean pala ako, dun ako nanonood at nakikinig ng mga balita, mga chismes, ganon. Abaw! But anyway, sa mga bago lang dito sa channel namin, napansin ko rin kasi na medyo marami tayong mga bagong followers, lalo na mga mommy. So, hello po! Papakilala ko lang ulit yung sarili ko. Ako si Mommy Chin. First time mama ko kay Kitty and before nagkaroon kami ng miscarriage. So, rainbow baby si Kitty. And nabuo siya kasi nagpaalaga kami sa OB, nagpa-fertility treatments kami. Tapos yun, sinuwerte kami, one cycle ng IUI, nakabuo naman kami agad. So, na-share ko yung fertility journey namin before. Check nyo na lang sa mga previous post namin sa TikTok. So, yung type ng contents namin, family-friendly talaga siya. Yung mga adventures namin as a family, yung mga tinuturo ko kay Kitty, educational toys, mga unboxing ng mga hindi lang toys, pati mga gamit pang bahay, yung mga useful na mga nagagamit natin, mga tips, occasionally travel. Tapos before, may crochet din pala kami na series, although lately super busy, hindi na ako makagawa. And also, may banda rin pala kami ng asawa ko. So yung mga background music sa reels namin, kami po yung sumulat nun. O diba? Yan yung mga walang ginagawa. Abaw!